Dun sa isa.
Saan po? Sa 100 po sa Dampalitan.
Oh.
Kaya hindi na yan, yan. Ito na.
Kasalanan natin yung kasi nagligaw tayo. Yun yung, kasi bumalik tayo isang oras at kalahati. No, kuya. Anong pangalan mo? Hindi nakatawag kuya. Ako na, ako na, ako na. <laughs> Upa kami ng bangka. Ito po yung may-ari ng bangka. Tapos nakikape na kami, naka-burger. <laughs> Naka-burger pa.
Kaya po, bubel po.
<laughs> Guys, ito yung may-ari ng bangka. Pinagkape na kami, pinag-burger pa kami. Oo, di ba? So, 1-2 ang upa <laughs> kasi nagkandaliligaw kami.
1-1.
1-1. 1-1 nga. Oh, pupunta pa tayo Dampalitan Beach. Ay kung tatlo tayo, di tatlo sana tayo mag-aambagan. So itong bahay ni Kuya, oh. Ang ganda ng bahay niya. Binata siya sa mga gusto niya. Makipag...
Kakapili ako dito mamaya.
<laughs> Ito yung kanyang ref. Naku, walang laman yung ref niya kasi nga, ano siya, binata siya, solo siya. Ay, may isda. Sarap makihapunan. So, ang ganda ng bahay ni Kuya. Pinagkatiwalaan niya ba ng mga stranger na katulad namin na papasukin sa bahay niya, magkape? Ha?
May dala kang tsinelas?
Wala eh.
Ano ka Pagdadagat?
Oo, meron. Sa motor pala, dadalhin natin.
Kung meron.
So guys, ang ganda ng bahay niya. Hindi ko alam ang pangalan. <laughs> Pero pinagkatiwalaan niya mga magandang katulad namin na pumasok sa bahay niya at mag-breakfast. Guys, nakikape tayo sa may-ari ng bangka. Dito sa Burawan ng Burgos, Pagbilao kasi.
Siguro pwede naman magtanong kung pwede mag-snorkeling, gano'n.
Snorkeling? Baka kung wala silang, kung may gamit sila. Eh, gawin mo na ang gusto mong gawin doon kasi i-arkila. So anyway, 1,100 at pupunta kami sa pag, ano nga ito? Burawan at saka isa pa yung isa pang beach. Ano nga yun?
Hindi ko nga alam.
Ano limutan mo? So, <laughs> inakray namin si Kuya. O kaya meron kami libreng burger. At dito kami sa loob ng bahay niya. Guys, itour ko kayo sa CR. Itong inupahan namin. O, yan, di ba? Inupahan namin to eh. Ang ganda na CR nila. Ang laki. Maganda. <laughs> Actually, yung may-ari ng bangkang uupahan namin, bahay niya to. So, binata daw siya. Tapos, wala siyang anak. At solo lang siya sa bahay na to. So, pinagkape kami. <laughs> Ah, kami bumili ng kape kasi wala siyang kape. Pero may libre kaming burger at brownies. At andito kami sa bahay niya ngayon. Habang siya ay bumibili ng gasolina sa kanyang bangka. Ganda ng bahay niya. Tapos solo lang siya. O sa mga single dyan, pwede na mag-apply. Ilan taon na kaya yung si Kuya?
Ano?
Bata pa. Bata pa siya. Siguro mga nasa 40. Ganun, ano. Mamaya interviewin natin. Yan na.
Ano po, ayos na ho kayo?
Oo, ay ayos na. Dito ka na eh. <laughs>